Ang kwento ng Mahal na Birheng Maria sa Lourdes. Noong taong isang libo walong daan limampu't walo, sa maliit na bayan ng Lourdes sa timog ng Pransya, naninirahan ang isang simpleng dalagita na si Bernadette Soubirous. Siya ay galing sa mahirap na pamilya, madalas may sakit, ngunit kilala sa kanyang malalim na pananampalataya. Isang malamig na araw ng Pebrero, habang namumulot siya ng panggatong kasama ang kanyang mga kaibigan, napadpad siya sa isang maliit na kuweba na tinatawag na Massabielle. Doon, bigla siyang nakakita ng isang napakaliwanag na pangitain. Sa loob ng kuweba, nagpakita ang isang babaeng nakasuot ng puting damit, may asul na pamigkis sa baywang, at may hawak na rosaryo. Ang kanyang anyo ay napapaligiran ng kakaibang liwanag na hindi maipaliwanag. Nagulat si Bernadette, ngunit sa halip na matakot, siya ay nakaramdam ng kapayapaan. Ipinakita ng babae ang kanyang rosaryo at sabay silang nanalangin. Sa mga sumunod na araw, paulit-ulit na nagpakita ang babae kay Bernadette at hiniling sa kanya na manalangin para sa mga makasalanan at bumalik-balik sa kuweba. Sa isa sa mga pagpapakita, inutusan si Bernadette na hukayin ang lupa sa tabi ng kuweba. Mula roon, lumitaw ang malinaw na bukal ng tubig na patuloy na umaagos hanggang sa kasalukuyan. Ang bukal na ito ay naging daan ng maraming himala dahil libu-libong tao ang nakaranas ng kagalingan mula sa kanilang karamdaman matapos uminom o maligo rito. Kalaunan, ipinahayag ng babae ang kanyang pangalan kay Bernadette. Ako ang kalinis-linisang paglilihi. Isang aral na nagpapatibay sa pananampalataya at sa katotohanan ng debosyon sa Mahal na Birheng Maria. Hanggang ngayon, ang Lourdes ay isa sa pinakapinupuntahang lugar ng mga manlalakbay at mananampalataya mula sa iba't ibang panig ng mundo. Milyon-milyong tao ang dumadayo upang manalangin, humingi ng kagalingan, at magpatibay ng pananampalataya. Ang kwento ni Bernadette at ng pagpapakita ng mahal na ina sa Lourdes ay nagpapaalala sa atin na ang grasya ng Diyos ay dumarating sa mga mapagpakumbaba at sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin, tayo ay nagkakamit ng kagalingan at bagong pag-asa.